Hoy, lilima na kayo. Lilima na ang ating husky puppies. At ngayong tanghali, ikaw ay aalis ka na rin. Pinapahatid ka na. Ito nga yung lalaki. Pinapahatid ka na sa inyo. Aalis ka na din ngayon. Yan. Maya-maya, magpahulaw muna ng tiyan. Yan. Aalis na ulit ang isa. Bale, malapit din lang naman ang pagdadalhan sa kanya. Ayun, yung lalaki pong yun na copper. Yan. Yan. Ihahatid na rin siya.
Dahil mabilis din nga lang nakabalik si Mr. galing sa paghahatid galing Calamba, ihahatid na rin daw niya itong isang female na copper doon sa kanyang bagong family.
Iha. Li.
Nagchat na po kasi sa kanya yung par parent nito at sabi nga ay pwede na nga rin daw ihatid sa kanila ito.
To.
Pinakain muna namin ng tanghalian itong puppy.
At P.
Syempre, kumain na rin ng tanghalian si Mr. at paniguradong hapon na siya makakabalik dito sa bahay. Bale sa Tagaytay naman ang deliver nitong si Baby Husky.
Malamig.
Lamig naman doon kaya okay lang na mag-travel sila ng ganitong tanghali.
Bye.
Bye-bye, Bebe Husky. Tulad ng sinasabi ko sa iyong mga kapatid, kakain ka ng marami sa pupuntahan mo at stay healthy ka lang doon.
At.
Alam ko namang aalagaan ka nila ng maayos at mamahalin.
At.
Eto nga po sila, umalis na nga, alauna na nga po ito ng hapon. At ayan, alas 3 nga ng hapon sila dumating ng Tagaytay.
Para i-rehome na natin tong copper na lalaki. Anak pa rin ng aking si Summer. Ayan.
At tingnan nyo naman si Baby Husky, mukhang nag-i-enjoy na sa kanyang bagong bahay.
What is name?
At eto na lang po ang natitira sa 8 husky puppies, 4 na lang sila.
Na.
Nakakapanibago dahil siksikan nga sila dati doon sa areang ito dahil naguunahan nga sila doon sa tapat ng electric fan.
Ngayon.
Ngayon, luag na luag na nga sila at bukas nga ay mababawasan ulit sila ng isa.